Good morning mga kabiyahero. Maayos na po yung ating uh, pagkaparada dito po sa pagitan po ng uh, munisipyo at ng uh, simbahan po dito sa bayan ng uh, San Mateo Rizal mga kabiyahero. So napakaaga pa, maging ang gate po ng simbahan at yung pong mayor na pintuan ay saradong sarado pa mga kabiyahero. So mamaya pagbukas, papasok po tayo at akin pong uh, sasamantalahin na ipakita sa inyo kung ano po ba itong simbahan ng parokya ng Nuestra Señora de Aranzazu dito po sa lalawigan ng Rizal sa bayan po ng San Mateo.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins.
Okay mga kabiyahero, wala pa po yung ating mga isasakay at nagbukas na po itong uh, simbahan po ng kanilang uh, parokya. So habang ipinapasyal ko po kayo sa loob, ay babasahin ko po sa inyo kung ano po yung nakatala sa kasaysayan ng simbahang uh, ito. Simbahan at Dambana ng Nuestra Señora de Aranzazu. Ipinakilala ni Padre Juan Echazabal, S J, sa San Mateo ang debosyon sa Nuestra Señora de Aranzazu noong seventeen oh five. Natapos ang simbahan seventeen fifteen. Kasabay ng pagtatalaga dito ay itinanghal na patrona ang Nuestra Señora de Aranzazu sa pamumuno ni Padre Juan Pedro Confalonier, S J, noong seventeen sixteen. Ipiniit dito si Doctor Pia Valenzuela sa kumbento ng simbahan, Agosto eighteen ninety-six. Pinagkublihan ng mga Espanyol nang sila ay tinangkang lusubin ng mga Katipunero sa ilalim ni Andres Bonifacio, ngunit nasagip ng mga ipinadalang karagdagang sundalong Espanyol noong Nobyembre eighteen ninety-six. Napinsala noong digmaan laban sa mga Amerikano na siyang umuokupa sa simbahan Disyembre eighteen ninety-nine, twenty-three Enero nineteen oh three. Muling nasira noong ikalawang digmaang pandaigdig. Itinalaga bilang dambanang pangdiocese ng Nuestra Señora de Aranzazu noong disisiete ng Hulyo taong dalawang libo at apat. Kanonikal na kinoronahan ang imahe ng Nuestra Señora de Aranzazu na nakadambana sa simbahang ito noong ikatatlumput isa ng Mayo taong dalawang libo at labing pito. Ito po yung impormasyon na nakatala po sa kanilang historical marker na ikinabit po ng National Historical Commission, mga kabiyahero.
Hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen. But deliver us from evil. Thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen.